Hello guys, first day of December. Yan po, napakaganda ng ating mga tanawin. Pagsapit ng December, mga nagagandang mga palamuti at mga nagagandang mga ilaw. Kasabihan lang na malapit ng parating ang Pasko. Isa na po sa pinaghahandaan natin sa tradisyong mga Pilipino, malayo pa man ang Pasko ay kung ano ang mga kakainin at iluluto sa pagdating ng Pasko at bagong taon. Tara, let's go guys! Kung ano ang mga piniprepare na pagkain nating mga Pilipino pagsapit ng Pasko. Go, go, go! Kaya na nga guys, at gumagawa na ng mga listahan ng mga bibilhin at pipiprepare na ilulutuin sa Pasko. Pero pag nasa palengke na, kung ano-anong naiisip na bilhin, lalo pag na, nakakaamoy tayo ng mga mababangong pagkain dyan sa mga kumakain sa mga gilid ng palengke. Wow, sarap! Ano kayang pwede nating lutuin sa Pasko, ma? Pa? Let's go guys! Magluto na tayo para sa Pasko. Go, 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 go!
Ayan o, gawa ka ng ganyan o, mga cupcake o cake. Balot mo sa plastic. Pero itabi mo, baka hingiin mo naman ng kumari mo yung plastic, magbalot naman sila. Ayan, ganyan, ganyan, ipak mo ganyan. Masarap yan, pang dessert. Pwede nang handa yan, di ba? Tapos gawa ka rin ng ganyan, oh, yung may pahagis-hagis ng ganyan, oh. Ano kaya yan, oh, yung may patalsik-talsik. Oh, ganyan, oh. Oh, tapos haluan pa ng alak. Habang nagluluto, inom-inom ka para pag dating ng Noche Buena, lasing ka na, ngongo ka na. Hindi ka na makausap ng mga bisita mo, ganyan. Yan, sarap yan.
Hindi totoo yan.
Sarap, sarap. Kunti lang.
Bola lang yan.
Tira mo ako pang shot. Yan, ganyan. Habang nagluluto, nagtatagay. Hehehe. Tapos uh, habang nakasalang yung pinapa, pinapalambot nyo ka rin ng baboy, sayaw-sayaw kayo para malibang kayo, di kayo mainip. Yan. Total, boss, kakatayin nyo din lang naman ako. Mamaya nyo na ako katayin, mamaya nyo na ako palambutin. Mag-join muna ako, dance-dance muna tayo. Dito muna tayo sa kusina. Ano ba naman nangyari sa baboy na to? Ay, loko. Kusinero pala to. Pino, tinanggal yung ulo ng baboy, sinuot. Ginawang, ginawa niya mas loko talaga. Masaya nga naman ang pagluluto pag ganyan. Loko kang baboy ka talaga. Gusto mo ba mag-join sa mga kusinero? Tara, day, mag-dance tayo, day. Jingle bell, jingle bell, tayo ni Isabel, tayo ni Isabel, ang tayo ni Isabel. Mamaya, bigay na ng thirteen month pay. Tapos magbalot ka ng sopas, pagtapos magluto, <laughs> hahaha. Loko ka talaga, sir.
At ayan naman si Cabo Negro. Uh, busy rin sa pagluto ng ibang putahe, mga pulutan.
Aba pare, nakakalata ako. Parang nagkukulang yata itong mga karne rito. Parang may nag, nag-uuwi yata ah. Ang dami nawawala rito oh. Tingnan mo oh. Yung isasalang ko na lang nawala eh. Tingnan mo naman, baka tinangay naman nandyan ng mga pusa. Ay, kaya naman pala pare. Andito pala si Scooby-Dog eh. Ayan oh. Napapunta na ng kusina oh. Ay, V I P pa. Talagang inamoy-amoy lang yung pagkain. Talagang ang galing, galing, galing Scooby-Dog. Kaya pala nawawala ibang karne. Ikaw may dahilan eh. Nako, ayan pa, tinawag pa si ano oh. Si Whitey oh. Whitey, kain ka rin. Nako. Kayo talaga, makonsumo kayo. Talagang sa kusina pa talagang punta nyo. Busy kami sa pag-prepare ng lulutuin eh. Ay, nako, nagpasubo pa talaga. Ay, kayo talaga, nako. Tama na nga yan, nagluluto pa kami eh.
Tapasin na yan, ipahuli na yan sa barangay. Tubusin na lang pagtapos na yung Pasko.
<laughs> Pareho lang ang naisip natin, buti pa nga. Nako, kayo talaga mga dog.
Hindi totoo yan.
Timplahan mo ng juice, baka maghanap pa yan ng juice.
Bola lang yan.
Tanungin mo anong flavor ng juice gusto ng mga yan. Ay nako.
Hoy! Doon na kayo sa sala. Manood na lang kayo ng T V. Andun yung remote. Manood na kayo. Lumayas kayo dito. Ang dami pa namin lulutuin. Mamaya-maya darating na yung mga bisita ni boss. Kayo pa talaga itong mga nagpapasubo. Talagang busy-busy kami rito. Ay, nako.
Lin, trilalin, malapit nang maluto ang papaitan. Trilalilalin, i-ready ang gamot sa tuhod kasi titira tayo ng papaitan. Tralalilalilalilalin, lin, lin. Rudolph the red-nosed reindeer, have a shiny nose. Nose, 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 nose. Namimiss ko maglaro ng golf.
At ayan na nga guys, nakasalang na ang kanilang mga niluto. Wow, sarap naman yan. Kakagutom.
Ako nga, kahit kusinero ako, busog na rin ako kay na, pero gusto ko lahat matikman. Ay, sarap. Ay, ito pa oh. Gustong gusto ko yan. Nagmamantika.
Ay, favorite ng ano ko yan, ang apo ko yan, magbabalot ako niyan. Katagalan ng kapitbahay na mahilig pag may handaan tumatawid sa kapitbahay. Oo nga, bakit ganun ano? Merong kapitbahay na kahit hindi naman iniimbita, nakatawid agad, nakasilip agad sa kabilang bakod. Kadari patulong-tulong maghiwa ng karne, tapos mag-uuwi na naman. Ay, pero wag kang mag-alala dahil magpapasko naman. Ah, welcome ka rito. Join ka sa amin. Kasi magpapasko eh. Diba? Halika rito, tumulong ka at mag-prepare ng mga pagkain. Go, go. Ay ma, balik ka ng palengke. Nakalimutan mong bumili ng paa ng manok.
Ay wow, nakaluto na ng spaghetti. Sarap naman yan. Tapos binudbudan ng cheese. Oh, sarap, yummy. Yan ang masarap. Talagang mapaparami ka ng dagdag naman yan. Tapos mayroong ternong lumpia. Wow.
Ipagbalot mo ako ng isang Tupperware. Paborito ko rin yan. Huwag mong kalimutan, Mars.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Ayan na nga at nakaprepare na ang mga niluto. Hinihintay na lang ang oras at darating na ang mga bisita. Habang busy sila sa labas, nagbibidyo okay, magpe-prepare na tayo ng mga pagkain. Huwag kang kalimutan ang mga plastic. Dapat meron kasi merong mag-uuwi at mag-uuwi talaga.
Wow, yes! Sarap naman. Nakatapos na ng pagluluto ang mga makukulit na kusinero. Ano ba yan? Carbonara. Yan, masaganang hapagkainan, kapagsasaluhan ng Pilipino sa Noche Buena at sa bagong taon. Sa ngayon pa lang ay bumabati na ako ng advance maligayang Pasko at manigong bagong taon.
Ay, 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 ako naman di ko na kailangan bumati. Basta prepare ko lang yung aking babalutin. Yung plastic ko ang iuuwi kong pagkain. Ay, grabe naman, nakakagutom. Basta yung mga platong ginamit ha, huwag niyong kalimutan ha, hugas agad at ikakalat yan ni Brownie. At saka ng pusa pagtapos kumain.
Ay, wala akong pakialam, basta ako kakain. Hindi ako gagamit ng plato kasi ayaw ko maghugas ng plato. Kaya titirahin ko na lang yung spaghetti niya ng ganito. Merry Christmas! Ang sarap ng spaghetti mo, pare. Yum, yum, yum. Yum, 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 yum. Oh, sarap. Mm, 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 sarap. Ayaw ko magplato. Tamad ako maghugas ng plato eh. Merry Christmas sa inyong lahat. Subscribe my channel. Ako si Noel T V, my YouTube channel. Bye, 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 bye. Happy New Year. Merry
Huwag tayong magmadali.